Kakausap po muli natin nasa ating linya na ngayong umagang ito ng Biyernes, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, good morning po muli sa inyo, sir.
Magandang umaga po, Sir Oli, sa mga kababayan natin. Magandang magandang umaga po.
Ano ho ang pinakabuod, yung mahalagang dapat tandaan ng mga survey firm o ng mga kumpanya na nagsasagawa ng survey, pati mga nagko-commission ng survey, dito sa supplemental resolution pala po ito, no, 1117 na inaprobahan noong pong February 19.
Tama po kayo, Sir Oli. Una po muna, napaka-importanteng bagay na ang survey po ay hindi pinagbabawal sa ating po saligang batas kahit po ng ating umiiral na batas, yung tinatawag na Republic Act 9006, Fair Elections Act. In fact, sabi ng court,
May desisyon na Supreme Court dyan sa usapin yan.
yes po, Social Weather Station and Pulse Asia versus the COMELEC, ito po ay constitutional kahit maaari ang purpose nito ay maimpluwensyahan ang pag-iisip ng ating mga kababayan o ng bawat botante sa isang political survey.
SWS.
Kaya lang, sabi natin, kinakailangan po na ito ay regulated sa panahon ng kampanya, sa panahon ng election period. Kinakailangan man lang yung mga survey firms ma-monitor natin sa pamamagitan ng masindihing pagpaparehistro sa amin at pagbibigay ng reporting kapag katapos ng bawat isang survey, lalo pag ito ay isinasa publiko. At dahil po dyan, kinakailangan alam natin sino ang nagbayad, sino ang nagkomisyon, ano ang ginamit na scientific method, ano at paano kinuha ang ating po mga respondents, at talaga bang sinigurado na yung lahat ng mga kandidato ay nakalista dyan sa survey na kinukuha nila at mga iba pang bagay o impormasyon, lalong-lalo na, Sir Oli, magkano ang binayad ng mismong kandidato dyan sa pagpapakomisyon ng survey, sapagkat kinakailangan po ma-report yan sa Statement of Contributions and Expenditure.
Okay. Pahintulutan niyo ulit na mag-devil's advocate ako, Chairman. Ha? Alam niyo naman, pag tayo nag-uusap, ganito lagi ang takbo ng pag-uusap natin, kaya nagugustuhan ko kayo, <laughs> Chairman.
Ay, anytime po. Yes, sir. Opo.
Paano kung yung mga survey firm naman, nilalathala naman yung nagkomisyon at nilalathala din nila kung magkano ang inabot, ba't kailangan pa mag-regulate?
Hindi po natin nalalaman lahat yan, Sir Oli. Kung napapansin niyo po, hindi naman natin alam kung magkano ang binayad.
Kaya ang problema raw kasi, ang problema kasi, Chairman, maputol ko lang.
At the same time, hindi nakalagay.
Ang problema kasi, yung nagre-report na. Kasi pag naglabas sila ng survey result, kompleto naman eh. Pati yung error of margin, pati kung ilan ng respondent, kompleto. Kaya lang, yung nagre-report minsan, hindi kinokompleto. Kaya akala nila, hindi kompleto ang kanilang survey na ginawa.
Tama po kayo. At siyempre po, minsan may mga impormasyon na nawi-withheld sa public. Alam naman natin, yung mga impormasyon na yan ay siyempre yun nga yung hinihingi ng mismong nagpa-survey. Kaya lang, remember po kapag sinasabi natin sila ay regulated para po sa media rin, sa dyaryo, radyo, TV. Kung kayo nga po sa radyo, kinakailangan magsabit sa amin ng kontrata, sinasabit sa amin ng resibo, sinasabit sa amin yung mismong mga airtime kung saan lalabas ng mga programa.
Mm-hmm. Report ng interview, ganyan. No?
Iyan po ay sinasabit lahat sa amin sapagkat bilang in good faith yung mga radyo, TV, dyaryo ay gusto ninyong malaman kung talaga ba may compliance doon sa regulasyon ng COMELEC. Yan din po ang gusto nating mangyari dito sa atin. Sa campaign at election period lang naman po natin ipapatupad dyan, Sir Oli. Hindi naman po outside nito. Kaya ang sa atin lamang para may fair and equal opportunity ang lahat sapagkat marami pong mga survey minsan hindi pala na isasama ang lahat ng mga kandidato ay bakit 65 lang ang nasa listahan, wala yung isa, o kaya bakit 60 lamang, bakit nawawala ang anim sa senatorial candidates.
Oo. Mm.
So may reason po yun kung bakit may ganon, and therefore hindi po makatotohanan yung ginagawang survey.
Okay, so mangyayari nito tuwing election period na nagsisimula ng Enero, eh meron ng ganitong dapat gawin ang mga magsasurvey because of this resolution.
Tama po kayo, Sir Oli, but again, sa ating po mga survey firms, huwag po kayo mag-alala.
Mm.
Any moment from now, magpapatawag po kami ng pagpupulong. Mas maganda po na plantsahin natin mabuti ito, ilatag natin.
Ayun.
Hindi po kami against sa inyo. Ito po ay para siguraduhin lang na ang mga kandidato ay equal ang opportunity sa space, sa pagkakataon na masama din sila, lalo pa yung mga walang pambayad, Sir Oli, sa mga gantong klase na survey.
Mm. Kailan ang plano niyo pagkikipagpulong sa mga survey firm para po sa resolution na ito, Chairman?
Kung kinakailangan po, next week ay gagawin na po natin kaagad ito. So upang maging ano naman po, maging smooth ang pagpapatupad, lalo na po yung registration. Sapagkat yung registration magaganap po yan 15 araw lamang pagkatapos kaming makapag-publish nitong ating resolution.
Mm. So parang counted yan ngayon. Ngayon na-publish ito. Sa ngayon magsisimula yung 15 days na publication.
Tama po kayo, Sir Orly.
Ano?
And therefore, asahan po ninyo hanggang Monday na ito ay magkakaroon kami ng template na fill upan ng mga survey firms, lalo pa kapag ka sila ay naglalabas ng bawat survey, kinakailangan kasi may reporting sa atin dito sa komisyon.
Anong penal clause ng inyong resolution, <laughs> Chairman? Ano mangyayari pag may lalabag?
Yan po ay na-affirm. Opo, na-affirm yan ng Korte Suprema doon sa nabanggit nating kaso kanina na pwede talaga silang ipakulong kung hindi sila magko-comply sa guidelines po namin.
Ah, okay. Mm.
Ang nangyari lang po doon sa case na nabanggit natin, Sir Oli, hindi po kasi nagkaroon ng due process sa panahong yon yung COMELEC. Basta lang na-file ng kaso yung mga opisyal ng mga survey firms na yan, and therefore doon po sinabi ng Supreme Court na mali.
Mm.
Dapat properly inform sila, na notify, na bigyan ng kaakibat ng mga kopya ng mga dapat na mabigay sa kanila, at yun, mako-comply na yung due process na tinatawag.
Mm. Ano raw pinag-uusapan pagkakakulong dito? 3 years? 6 years? 12?
1 to 6 years, sir.
1 to 6 years pala to.
Early 1 to 6 years.
Pati yung mga maglalathala ng kanilang survey na hindi regulated, eh, ganun din.
Opo.
Yes, Sir Orly. At ang maganda po nito, at least po, wala yung mga patakbuhin na survey firms, wala yung mga kung sino-sino lamang na nagpapasurvey na talaga ang purpose lang ay bayad kasi nung isang, alam mo na, kandidato o kaya naman, kaya namomonitor at namamaniobra yung mismong result dahil hindi naman man lang nire-reveal paano nakuha, paano po nag-arrive doon sa data na yon.
Na pag-election lang. Sa pulong lahat, pati itong mga pangunahin, yung mga malimit natin marinig ng mga nagsasurvey, sila po invited na dumalo?
Definitely po, iimbitahan po natin. At sana po ay mag-participate sila. Sana po tulungan po nila kami na baka mas mai-improve pa natin ng lalo itong ating pong patakaran. Baka po may mga nakaligtaan kami at may mga suggestion din sila. At wala naman pong problema doon. We can always issue another supplement or we can always issue a clarification, Sir Orly.
They can go. Pwede nila ng i-petition pa ito sa tingin ninyo sa Supreme Court, itong resolution na ito ng COMELEC?
Yes po, Sir Orly. Yan po yung ating pong inaasahan at yan din yung ating ine-expect sa kanila sapagkat siyempre meron po na hindi mapapayag doon sa ganyan, lalo na't ito ay isang regulasyon and therefore maaaring questionin po nila yan.
Okay. Panghuli na lang, Chairman, merong yatang request eh sa ang NFA na payagang makapagbenta kahit na election period at ma-exempt sa prohibition na ba ng COMELEC. Itong namamahagi, itong pamamahagi ng NFA rice, of Rice for All.
Basta po, Sir Orly, kahit ano yung makapagpapababa ng presyo ng bigas, lalo na tulong sa ating mga mahirap, hindi balakid ang inyong Commission on Elections. Yan po ay bibigyan kaagad natin ng exemption ang Department of Agriculture. Kaya lang, Sir Orly, kita niyo po yung catch. Pag ang Department of Agriculture ay nagbenta sa mga local government units, yan bibigyan natin ng exemption, lalo pa sa mas mahababang halaga.
Okay. Okay.
Eh pero kapag kayo mga LGU ay namahagi ng mga bigas na libre sa ating mga kababayan, maaari ito naman yung talagang tulong sa kanila. Yan po kinakailangang ihingi na ng exemption ng mga LGU sapagkat yan po ay maaaring pumasok na sa abuse of state resources. Okay lang sana kung ang pagbibenta, Sir Orly, ay kasing tumbas ng amount na pagkakabili dyan sa NFA. Ay paano kung lahat nilibre binigay? O di parang tantamount to vote buying and abuse of state resources.
Okay, so wala palang issue kung ito ibibigay o ito ibebenta. Pero kung ito ibibigay ng libre, doon magkakaroon ng problema.
Wala pong issue tayo dyan. Wala. Iyan po. Tama po kayo, Sir Orly.
Okay, Chairman, maraming salamat muli at sa pagpapaunlak sa ulitin, sir. Good morning po sa inyo. Thank you po.
Good morning po, Sir Orly. Mabuhay po.
COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso, inyo pong napakinggan.
Buena.